Oh, ito na naman.
Ito yung mga powder Na seasoning.
Ayan. Oh, dito kami, pupunta kami dito. Ito yung ginagawa ko, kuya, oh. Kuya, ito yun, oh, ito mga ginagawa ko yan.
Sweets.
Mga sweets na yan. Yan yung mga ginagawa, oh.
Mura na lang ano ah. 3 na lang, 4 na lang ah.
Oh. Ano ba yan? Hindi na mo expiration. Huwag yan, sobrang mga matamisan ko eh. Hindi ka pwede dyan. Ito pa kuya, ito yung masarap kuya, oh.
Oo.
Ay, masarap yung mga yan. Saka ito, oh. Oh. Pretest.
5 piece चीज 10 रियाल का, 5 piece mix 15 रियाल का।
Shukran.
5 piece चीज 10 रियाल का, आज प्रमोशन चल रहा है। ओनली चीज 10 रियाल, अगर मिक्स दे तो 15 रियाल।
Yan yung croissant.
Itong mainit.
Croissant pretest. Ayan, sarap naman. Ito yung ginawa ko, croissant. Ito yung trabaho ko. Ito yung ginagawa ko. Croissant. Chocolate croissant. Danis, oh. Yan, Danis.